Barbie Forteza at David Licauco, may rebelasyon tungkol sa pagtatapos ng Maging Sino Ka Man.
Chikatezz Today.
Kaabang-abang ang pagtatapos ng Maging Sino Ka Man, mas marami pang aabangan na love scenes and action scenes sa Maging Sino Ka Man finale. Mapapanood ang huling episode ng special limited series na pinagbibidahan nina Barbie Forteza at David Licauco ngayong Biyernes, November three. May kasalang magaganap. Sa teaser video makikitang bihis na bihis si Carding, na naka-white suit at black bow tie. Inamin ni David na talagang pinaghandaan daw niya ang kanyang look, malayo sa nakasanayan niyang maong jacket at sando, na laging suot ni Carding. Kitang-kita naman kung gaano kagwapo si Carding sa kanyang suit, maging si Barbie ay gwapong-gwapo kay David.
Abangan nyo, ang gwapo ni Carding doon. Abangan nyo, ang gwapo ni Carding doon.
Ay talaga, nagwapuhan ka naman.
Sobra! Iyak nga ako eh.
Ay oo nga, kaya pala umiyak ka kanina.
Mm, mm.
Sabi ko na dahil gwapong-gwapo ka sa akin.
Sobra!
Sabi ko na dahil gwapong-gwapo ka sa akin.
Sobra!
Samantalang si Monique ay napakaganda naman sa kanyang off-shoulder wedding dress. Deserve naman daw ng kanilang character ang happily after moment. Nakakakilig siya talaga, kasi ako naman as a girl, talagang ang wedding ay isa sa mga special moments, kaya para magawa ko siya, medyo napi-feel ko rin talaga, so ayun, masaya ang feeling, masayang kwento ni Barbie.
Nakakakilig siya talaga kasi ah ako naman as a girl, talagang ang wedding ay isa sa mga special moments naman talaga. So, para magawa ko siya as a character, medyo ano, na, na, nafe-feel ko rin talaga. So, ayun, masaya yung feeling.
Kaya dapat talagang abangan ang kasalang Monique at Carding. Asahan daw na mas pakikiligin pa nila Barbie at David ang kanilang mga tagahanga sa pagtatapos ng Maging Sino Ka Man.
Chikatezz Today.